Isa ka rin ba sa nalibang na paulit-ulit mong pinanood yan? Yan, tuwing, lalo na tuwing Pasko, no? Paborito natin pinapanood yan. Kahit nga actually, kahit nga hindi Pasko eh. Yan, Home Alone. Kilala niyo si Macaulay Culkin. Yan, siya yung bidang bata dyan. Ang tatandaan ko dati, ginagaya ko yung mga ginagawa niyang trap dati. Siya si Macaulay Culkin dyan. Ang pangalan niya ay Kevin. Naiwanan siya. Akala kasi, nung pinsan niyang babae, binilang kasi. Eh may isang bata doon, tinatanong yung driver na maghahatid sa kanila sa airport. Eh nabilang niya yung batang yun. Eh hindi naman pala si Kevin yun. Kasi that time, pinagsabihan si Kevin ng kanyang mama at saka papa. Tapos pinapunta siya sa attic sa may taas. Hindi alam ng kanyang mga magulang, nakalimutan pala nila. Naalala na nito nung nandun na sila. Sa Paris yata yun, kung hindi ako nagkakamali. At hindi nila alam, si Kevin, eh matalinong bata pala. Magaling din sa mga trap. Tatandaan ko doon eh, dalawa eh. I'm not afraid anymore. Yan, yung paboritong linya niya. Tsaka yung isa, if the guys come back, I'll be ready. Yan yung natandaan ko dati na favorite line ko doon. Uh, inuulit-ulit ko. Tsaka yung you filthy animal. Yan, may sinabi din siya doon. Then, last week lang yata, nagawaran siya sa Hollywood Walk of Fame. At ang kasama niya doon yung asawa niya, tapos yung dalawang anak niya, at yung nanay-nanayan niya sa movie, si Catherine O'Hara. Ayan. So, sarap balikan, no? Ako actually, ilang beses ko na napanood. Hanggang ngayon, inuulit ko rin. Sa mga estudyante ko, pinapalabas ko yan. So, isa na siya sa pinaka-special na movie. Kasi kahit gaano na katagal yung movie, eh, sarap pa rin ulit-ulitin. Nagkaroon din siya ng part two, yung Home Alone part two, Lost in New York. Sa New York naman yan. Maganda rin yan. Then, nagkaroon din ng mga ibang sequel, pero hindi na si Macaulay Culkin yung gumanap. So, comment down below po kung napanood niyo rin yung movie na yan. At one of the best movie po yan. So, paalam, ingat kayo.